Magandang araw mga kakayod, nandito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa ibang bansa para maghatid na naman po sa atin ng mga kwento, mga pangyayari at mga ganap ng isang O F W na mapagkukunan natin ng aral, lalo na po sa mga kakayod natin na nag-a-apply dyan sa Pilipinas na gustong maging O F W. Bago natin pag-usapan yung topic natin mga kakayod, sana po ay maganda yung pangangatawan natin lahat, may kinakain tayo at masaya po tayo. Mga kakayod, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang sampung mga problema na nararanasan ng isang first-timer na O F W pagdating niya dito sa ibang bansa. Lahat naman po tayo mga kakayod na O F W, nung unang dating natin dito sa ibang bansa, nararanasan natin itong sampung mga problema na kailangan nating i-adjust at nalagpasan naman po natin mga kakayod. Mag-umpisa na tayo mga kakayod sa mga sampung pinaka-problema ng first timer na O F W pagdating dito sa ibang bansa. Una mga kakayod, yung homesickness. Yung homesickness mga kakayod, yung kalungkutan na namimiss niya yung pamilya niya sa Pilipinas, yung uh, ginagawa niya doon, pati mga daily routine niya nang nandun pa siya sa atin. Labanan natin yung homesickness mga kakayod sa pamamagitan ng pagtawag lagi sa ating pamilya sa Pilipinas, pag kikipag-usap sa mga kasama nating O F W, at isipin natin lagi na ginagawa natin tong sakripisyo para rin sa kanila. Pangalawa mga kakayod, ibang lasa ng pagkain. Kasi dito mga kakayod, more specifically dito sa Saudi, yung lasa ng pagkain nila dito, mga maaanghang, mga oily, at saka sobrang tamis. At may mga spices silang nilalagay dito na hindi tayo pamilyar na mga Pilipino kasi iba din yung mga spices na nilalagay natin, yung panlasa natin, iba din sa kanila. Kaya kailangan natin mag-adjust mga kakayod para hindi tayo magutom. At saka sasabay talaga tayo kung ano yung pagkain nila kasi tayo yung nandito, tayo yung bisita, tayo yung mag-adjust at tayo yung kailangan na makikipaghalubilo at makikipagsabayan sa kanila, lalo na sa kanilang lasa at uri ng pagkain. Pangatlo mga kakayod, Yung kailangan mo talagang matutunan yung salitang lokal, Arabic man, Chinese, Japanese o ano pa. Kasi mga kakayod, sa una talagang pagdating mo dito, zero ka talaga niyan pag first timer ka. Pero makinig ka lang sa kanila, tandaan mo lang yung mga sinasabi nila, at higit sa lahat mga kakayod, magtanong ka sa kanila kung anong ibig sabihin ng sinasabi nila, mag self-study ka para ikaw mismo, little by little, matuto ka at saka makapagsalita ka na, maintindihan mo na kung ano yung mga sinasabi ng mga kasama mo, lalo na kung sa amo mo. Pang-apat mga kakayod, yung kailangan mong i-adjust pag first timer ka dito sa ibang bansa, yung ugali ng amo mo. Kasi ibang lahi, ibang kultura, ibang pananaw sa buhay, ibang ugali. Kailangan mo siyang i-observe, intindihin, at sakyan na lang para wala kayong problema at saka magka-vibes kayong dalawa. Magtitiwala siya sa'yo at saka hindi kayo mag-away, lalo na yun. Kasi yun yung problema na pag hindi mo gamay yung ugali ng amo mo, mag-away talaga kayo hanggang sa dadating sa uh, paraan or panahon na mauwi ka kasi hindi kayo magkaintindihan. Panglima mga kakayod, yung conversion ng pera. Kasi lahat talaga halos mga kakayod ng baguhan na O F W dito sa ibang bansa, iniisip nila pag gumagasto sila o kumukuha sila ng pera sa bulsa nila na kailangan talaga nilang mag-convert kasi iniisip nila lagi mahal pag gumasto sila ng pera dito kaysa gastusin nila sa Pilipinas. Pero mga kakayod, bad habit talaga yan ng mga baguhan na O F W kasi sila lang din naman magtitiis mga kakayod kung titipirin nila sarili nila, saka lagi sila magko-convert kasi gagastos sa dapat sila sa kakainin nila dito, sa load nila, sa internet, sa mga gamot nila kung may maintenance na sila, at saka sa mga iba pang dapat nilang pagastusan na kailangan ng sarili nila. Kaya mas maganda na mga kakayod, mapayuhan yung mga baguhang O F W ng mga datihan na dito at saka makinig naman sila para na rin yan sa kanilang uh, kagandahan na sitwasyon dito.
Bago tayo tutungo sa pang-anim mga kakayod, paki-comment muna sa baba kung ano yung mga saloobin nyo para malaman ko at saka rin para ma-shout out ko kayo kung sino yung mga nanonood at saka mga tumangkilik sa ating vlog. Pang-anim mga kakayod na dapat i-adjust na nagiging problema ng isang O F W na bago dito.
هلا والله.
Wala, miya miya.
مية مية.
Ang klima. Kasi mga kakayod, ang klima natin sa Pilipinas, moderate lang yung init niya. Lalo na pag napunta ka dito sa ibang bansa, dito sa Middle East, aabot talaga ng fifty to fifty-one degrees Celsius ang init dito. At saka yung lamig dito mga kakayod, umaabot ng negative one at saka yung extreme na negative five, kahit sabihin na natin na nasa desert area tayo. Kasi mga kakayod, ang nangyayari sa baguhang O F W, pag hindi niya na-adjust at saka hindi niya nalagpasan yung problema tungkol sa klima, nagkakasakit talaga siya kakayod. Mga sakit na halimbawa nito, yung nosebleed, lagnat, sipon. Kaya dapat, bago pa lang siya pumunta dito sa Pilipinas, ikondisyon talaga niya yung sarili niya mga kakayod, yung pag-iisip niya, lalo na yung pangangatawan niya. At saka pagdating niya dito, uminom siya ng maraming tubig, uh, uminom siya ng mga vitamins, at saka isip niya sa utak niya na kailangan talaga niyang mag-adjust kasi pinakamadali, two years siya dito na magtatrabaho. Pampito mga kakayod, yung kultura nila. Isa to sa mga pinakaimportante na kailangan na i-adjust na naging problema ng isang baguhang O F W dito sa ibang bansa. Kasi ibang-iba talaga ang kultura sa atin mga kakayod, lalo na pag babae ka, tapos nandito ka sa ibang bansa, hindi ka pwede mga kakayod na magsuot ng mga maiiksing damit, makipag-usap sa amo mo, uh, makipaglampungan kahit hindi mo kilala. Hindi pareha sa Pilipinas mga kakayod na sobrang luwag ng kultura natin doon. Dito, kailangan mo magmasid, kailangan mong limitahan yung sarili mo, kailangan mong irespeto yung kultura nila para hindi ka mga magka-problema. Mga kakayod, baka narinig nyo sa ating uh, vlog ngayon yung prayer nila kasi sala time dito sa Saudi ngayon. Alam nyo naman na yung vlog natin walang edit, puro katotohanan lang, saka walang arte. Kaya naririnig nyo ngayon mga kakayod yung pagsigaw ng imam nila sa mosque. Kasi sala time ngayon.
Nag-ano sila, dasal, kasi limang beses sila sa isang araw nagdarasal ng mga Muslim. Pangsiya mga kakayod na problema ng first timer na O F W dito sa ibang bansa, yung oras. Kasi mga kakayod, nauna dito tayo ng, nauna sa Pilipinas pala, sorry, ng limang oras kaysa sa atin dito. So kailangan nating i-adjust mga kakayod, kailangan ipasok sa utak ng isang baguhang O F W yung paglagay ng schedule sa pakikipag-usap niya sa pamilya niya at sa kung sino man kausapin niya, lalo na doon sa Pilipinas, na hindi masacrifice yung oras ng pagtulog niya. Kasi mga kakayod, dito sa ibang bansa, kailangan talagang marunong kang mag-schedule ng oras para hindi maantala yung pagtulog mo, hindi ka madisturbo sa trabaho mo, para hindi ka mapagalitan ng amo mo. At saka, yung oras din dito sa ibang bansa mga kakayod sa pagtatrabaho, sobra-sobra. Kaya ihanda mo na yung sarili mo, tanggapin mo na na yung pinirmahan mo dyan sa Pilipinas, walong oras na trabaho, isang oras na pahinga, kadalasan hindi natutupad yun, umaabot ng ten hours, twelve hours. At malala mga kakayod, pag D H ka dito sa ibang bansa, lalo na sa Middle East, on call ka, twenty-four hours kahit tulog ka, pag may ipapagawa yung amo mo, no choice ka, kailangan mo siyang sundin. Panghuli mga kakayod, yung nagiging problema ng baguhang O F W dito sa ibang bansa, kung paano niya pakikisamahan yung iba't ibang lahi na kasama niya sa trabaho. Kasi mga kakayod, hindi pareha sa Pilipinas na puro Pilipino lang, o minsan lang may halo na ibang lahi yung pinapasukan natin. Dito mga kakayod, complex dito, iba-ibang lahi yung kasama mo. May Middle Eastern, may North African, may Nepali, may Bangla-, Bengali, may Indian, may Sri Lanka, may European, French. Yung mga binabanggit ko na lahi mga kakayod, iba-iba yung ugali niyan. May negative, may positive. Kaya kailangan mo talagang laruin at pakisamahan yung mga lahi na yan mga kakayod para maging close mo sila, mabantayan mo at matansya mo yung mga ugali nila, at para alam mo kung paano talaga magiging effective yung trabaho mo kahit iba't ibang lahi yung mga nagiging kasama mo. Mga kakayod, itong sampung mga nagiging problema ng mga baguhang O F W na tinatalakay natin ngayon, Dapat talaga magiging matalino ka bago ka pumunta dito sa ibang bansa at magiging observant ka sa mga pangyayari, mga napag-usapan natin na mga factors, at saka kailangan talagang i-open mo yung sarili mo na tanggapin yung mga maaabutan mo dito sa ibang bansa para magiging matagumpay ka na isang O F W. Mga kakayod, sa buhay ng isang O F W, dapat talaga may suporta sa pamilya dahil yan ang nagbibigay lakas ng isang O F W. Hanggang dito na lang po mga kakayod. Maraming salamat po.